Andito na kami, taga San Jose del Monte, hindi magpapatalo, kami ang mananalo. Kaya kayo, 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 uuwi talo! Puto ka na!
Wow!
Yay!
Yung energy nila, ewan ko na.
Oo. At syempre pa habang pumupwesto kayo, nako.
Nakakadala yung energy nila.
<laughs>
Bigla ako ginanahan ng masyado.
Nako.
Na-excite ako.
Totoo, pero mas bongga ang energy ng ating studio audience. Kaya Super Mario, ibigay mo na yan!
Woo! Dahil Pasko Pasko! Nako San Jose Del Monte, Bulacan, you have ten thousand!
Okay.
Okay, eto na.
Eto na, mukhang ready na ang mga taga San Jose del Monte, Bulacan. Eto na, sina
Kaya naman, Eileen, Sally, Len, Zack,
Eileen, Sally, Jack, San
Jack! San
San Jose del
Jose del
Jose del
Monte,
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 Bulacan.
Bulacan, putukan na!
Bulacan! Putukan na!
Oh! Diretso, diretso!
Go, go, go!
Oh!
Go!
Kaya yan!
Go!
Wala! Mabilis na to! Oh!
Ayun! Go, go, go!
Diretso! Diretso! Oh! Oh!
Perfect kayo! Perfect! Yun!
Oh!
Perfect! Dali, dali, dali!
Sarado na! Sarado ate!
Wala! Yun!
Oh!
Takbo!
Oh! Oh!
Bilisan!
Diretso! Sarado pa!
Go!
Oh! Ayan!
Last two! Last two!
Dalawa na lang! Wala! Oh!
Ay!
Wag hawakan!
Ako! Sarado yan!
Oh!
Ako!
Wala!
Wala, wala, wala!
Wala! Wala!
Sarado yan!
Wala! Wala!
Sarado yan!
Okay!
Wala!
Wala! Wala! Wala! Oh!
Ayun! Tatakbo!
Diretso! Oh! Wow!
Ganon! Apir!
Appear! Appear! Grabe din si Zack Jack. Oh, si Zack. Parang bahala na eh.
Tara.
Putok, pikit mata.
Oo.
<laughs>
Siyempre, grabe ang tensyon na ganap dahil uh, naghihinabol sila sa ating uh, time. Close fight eh.
Correct. Yan yung tunay na close fight.
Oo, siyempre, nagkaroon ng tensyon dahil hinahabol nila ang, uh, siyempre pa, ang time to beat na.
Time to beat natin thirty-one point nine seconds. Huwag kayong matakot, ate. May pag-asa pa kayo.
Oo. Alamin na natin ang kanilang oras dahil ang oras nila ay...
thirty-four point three seconds!
Wow!
thirty.